Martin Mendoza, anak, ama at asawa. Hindi pinalad na mag-artista kaya nag-vlog na lang. <laughs> Magandang araw. Napakalamig na dito sa Fujairah. Lakas ng hangin. Masarap na maglakad-lakad sa labas. Mag-ingat lang din tayo, baka abutan tayo ng sandstorm. Ngayong araw ay excited ang lahat, kahit ako, dahil magka-camping kami. Request ng aming batuta. Gusto namin siyang i-camp bago siya mag-birthday. Tara, samahan nyo kami. Kinagabihan ng Biyernes ay lumakad na kami papuntang beach. seven p m ng gabi ay nag-aayos na kami para mag-set up at makahanap ng magandang spot ng pagkakampingan. Mabilis na set up lang din sa napili naming lugar sa tabing dagat. Nag-umpisa na din akong magpaapoy ng kahoy dahil sobrang lamig ngayong gabi, hindi pwedeng walang apoy. Ang iba ay nagsimula ng mag-ihaw ng manok, mais at kamote para sa hapunan.
It's only making me feel smaller. All the hidden love in me.
Ang anak ko naman ay nagsimula na mag-ihaw ng marshmallow. Ayun, enjoy na enjoy siya. Dumating na din yung iba naming kasama. Yung kapatid ko, tsaka si Bayaw at yung misis niya. Kumain na din kami. Matapos ang hapunan ay umupo na din kami sa tabi ng bonfire para magkwentuhan at saka magpainit na din.
Happy birthday, Kayo! <laughs> Happy birthday, Kayo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kayo! Oh, blow, blow na kayo. Yeah!
Since your sins, go baby, go baby.
Matapos ay nagtulugan ng lahat. At least kami, natulog kami pamilya, hindi ko alam sa kanila. Bago pa sumikat ang araw ay nagising na sila. Nagising na din kami. Ayan at naghahanda na ang lahat ng almusal. Kape at instant noodles. May mga pasta kaso medyo malamig na siya. Baka sa bahay na lang namin kainin yun pag uwi. Malamig pa din ang simoy ng hangin. Pero mas masarap na siya sa balat kasi may sikat na ng araw.
Sis, pakisuwi nga ng tubig dyan. Meron ba dyan?
Ayun, nandun yung ano.
Isang baso nga ako eh. Kanya-kanya na kami ng ginagawa. Ang iba ay nagkekwentuhan, ang iba ay nagfi-fishing na din. Pero nasa gitna pa din namin itong nagbabagang apoy. Kasi as in sobrang napakalamig talaga dito.
Ilang oras na lang ay uuwi na din kami. Naglaro na din si Caius. Sobrang masaya din siya sa camping na to. Kung wala kayong ginagawa at naiinip kayo sa bahay, subukan niyo mag-camping. Isama ang pamilya para bonding na din. Para lang din makalabas-labas tayo at hindi matali sa social media masyado. Ayun lang para sa araw na ito. Sana ay nalibang ko kayo kahit saglit lang. Salamat, sa susunod na lang ulit.